Ito na naman, bandang Ditawini. Ito kasi yung mga mabundokon dito sa amin eh. Ayan oh. So, talagang makadaan kasi grabe yung landslide doon. Grabe na. May naipit na sasakyan eh. Oh. Naguhuan yata ito. Grabe, kawawa yung motor natin. Ah, naguuhan talaga. Naguhuan pala. Ayan siya oh. Grabe. Yan. Makakalusot na. Sa tulong ng mga residente. Yes, makakadaan na tayo. Grabe. Lakas ng ano? Lakas pala ng ulan kagabi. Medyo na anuhan pala siya oh. Sira yung side mirror. Grabe.